Kumusta mga paps? Isa sa napakalaking faktor ngayon ang edukasyon mga paps. Kamusta na nga ba ang edukasyon sa Pinas ngayon mga paps? At kailangan na bang improve ang mga subject nito mga paps? Sabay-sabay natin panoorin ang video mga paps at kayo nang bahalang humusga.
Masasabi mo ba na pangit yung sistema ng edukasyon dito sa Pilipinas?
Yes, kasi masyado nang obsolete, masyado na siyang huli. Tapos sila mismo magulo. May K twelve, tinanggal ang K twelve. Doon pala, nagkakagulo-gulo na sila.
Ano yung babaguhin mo para mas maging okay yung educational system?
Palitan na yung mga subjects, palitan ng cash flow, palitan na paano ka maging positive na tao, paano ka mag-organize ng schedule mo.
Yo. Mm.
Diba? Ang daming pwedeng ipalit na mga skill na mas kailangan natin.
Mm.
Kaysa yung mga algebra, geometry, hindi mo naman kailangan. Babalikan ako ng tanong ng iba.
Eh, paano, engineer?
Para kung mag-i-engineer ka, di pag-aralan. Eh kung hindi ka naman mag-i-engineer, ba't kailangan pang i-topic?
Mm.
Hanggang dito na lang ang video natin mga paps. At maraming salamat sa panonood ng video. Keep safe, ride safe, and peace out.